Good morning to all, mga tol. Ready na naman ang ating team DRRT sa ating paggawa ng mabuti. Let's go! Papunta tayo ngayon, mga tol, sa Santa Maria, Laguna. At ito si Tol John Rail. Lokal ng Alaminos, nasa kaliwa. Ayan. SM San Pablo na tayo, mga tol. At dito na tayo sa Calauan, Laguna, ang may malaking pinya. Ayan. At inyong alamin, mga tol, kung saan matatagpuan aring malalaking higanting bibe dito sa Laguna. Ayan. Eto na, papasok na tayo ng Santa Cruz, Laguna. At dito na tayo, mga tol, sa Pagsarahan, Laguna. Ayan, muntikan na tayong saraduhan. Nawala lang ang pinto nito, mga tol. Kaya nakapasok pa tayo. Pagsarahan, Laguna. Kung inyong nalalaman, comment down below. Eto na, muntikan na naman tayo makapasok sa kabilang pintuan. At andito na tayo, mga tol, sa Lumban, Laguna. Ayan. At andito tayo, mga tol, ngayon sa spot kung saan maraming selfies, ay, nagsi-selfie dito sa magandang tanawin sa Lumban. Ayan, mga tol. At ito ang iMall Fami, mga tol. Ayan. At andito na tayo, mga tol, kakanan na tayo dito at malapit na ang ating destinasyon kung saan makikita natin kung ano ba talaga ang kabutihan ng ating samahan at kung ano yung pinagkakaabalahan. At ito si Tol Jerry sa ating hulihan. Salamat sa Diyos, mga tol, sa ating pagsasama-sama.
Welcome po sa Home for the Elder ng MCGI. At nandito na tayo mga tol sa loob at masisilayan kung gaano kaganda ang kapaligiran. May langka, ayan mga tol. At kung gaano kalawak ito at maraming prutas dito mga tol. At kung gaano kaganda ang kapaligiran dito mga tol, ayan. Gayon din kaganda ang kalooban ng nakaisip nito. Dahil inaalagaan ang mga matatanda, ayan, mga ulila, ang mga bao. Kung gaano kabuti ng puso na ipinagkaloob ng Diyos sa taong nakaisip nito. Ayan. MCGI Cares, salamat po sa Diyos. Kamanggagawa Foundation Inc. At muli dito nagtatapos ang ating vlog mga tol. Maraming maraming salamat sa Diyos. Sa inyong lahat, ingatan nawa.